Sayang naman. Jog, baby. Come on, you can do it. So guys, ayun. Bale, magja-jog muna tayo. Pampatanggal ng taba. Baby, let's jog. Come.
A butterfly.
Yes. Come on. Jog, mommy, jog. Ikot tayo. Saan tayo ikot? Pag dito?
I want faster.
Okay muna tayo.
Baby, come on, you can do it. Ayun guys, medyo babawas muna tayo ng ano, cholesterol.
Wow.
Tsaka picnic na rin kami dito. <laughs>
Bye.
Hey!
Where's my baby?
Faster! Niiwan mo eh.
No.
Come baby, come.
Parang umaambon.
Ha?
Umaambon?
Ay, oo. Tara. Ayun guys, umaambon. Balik tayo sa kotse. Ayun guys, nagja-jogging kami. Tapos biglang umambon. Balik muna tayo sa sasakyan. Sunduin natin sila. Ah. Pasok na.
Daddy, we're, we're here. I got inside.
<laughs>
Yes.
You're tired.
Now let's go home.
Let's eat pa.
You're tired na? You want water? You want water?
Sayang naman. Di tayo naka-benting ikot.
Picture mo yung kami dami.
Ayun guys. Uh, dito muna tayo sa ano, Providence. I-prepare natin yung matting para dito tayo papwesto. Okay? It's uh, family time kasi
Umambon, kaya tumigil lang nag-walking kami dito eh. Umambon.
it's Saturday.
We, we, we.
Yun, walang pasok. Mainit yung kasirola.
Ay, anak na.
Oh, nice. Nice view.
Let's eat.
Nagutom na yung anak ko. Wala pa
Pwede na siguro yun.
Oh. Marami na siyang kinakain, mama eh. Kagabi kumain siya ng ano, oo, andok. Yung manok, andok at saka rice.
May improvise sila. Dali na. May improvise sila lutuan eh. Oh. May improvise na lutuan.
Maliit lang na, ano, kalan. Anong tawag doon? Burger?
Kalan. Kalan. Patingin niya anak ko kalan.
That's enough.
Meron pala ganyan eh. Oh.
Yay!
Very good ang baby. Very good my baby. Love, love, love ni Mama Love yan.
You get hungry?
Love, love, love ni Mama Love.
Anak ko, nakikikain na. Very good. Ah,
Coffee.
kape, sawsaw sa ga, ah, pandesal, sinawsaw sa gatas.
Yeah, I like
Mali, <laughs> pandesal, sinawsaw sa kape. Mmm. Yum, yum. What will you say to our viewers?
Say hi, anak.
Say hi. There, to the camera. Say hi. Here. Say hi to the subscribers.
Hello!
Hello, subscribers. Hi. Dali.
Okay na okay dyan. Yung iba nga kapag may birthday sa family, dyan nagsa-celebrate eh.
<laughs> Uh, ngayon nandito ngayon tayo sa Providence Park sa may Bulacan. At ito, uh, ginagawa namin mag-picnic, family. Kasi yung anak ko ay medyo na rin naiinip na rin sa bahay. Kaya
Ayun, oh, tuwang-tuwa siya ngayon.
need naman natin ng time, bigyan natin time yung family natin. Na kahit papaano, kahit sa simpleng bagay lang, uh, mapasaya natin yung anak natin.
Baby, come here. Up there, up.
Um, ito, prepare lang kami ng mat sa ilalim ng puno. Maganda yung lugar dito. Fresh air.
Hindi na kailangan pumunta sa mall para makapasyal.
Ayun. Open air naman dito.
Open air, kaya safe para sa aming anak.
Hmm, tsaka konti lang ang tao, kaya okay lang kaming tanggalin muna namin yung mask namin.
Oo. Tsaka mahangin. Sarap yung hangin. Yan ang importante. Oo.
Sa mga susunod na araw, magawa uli namin to. Every Saturday or Sunday. Para kahit paano magkaroon kami ng mga bonding moment. Ayun guys, may napansin lang ako dito sa lugar namin. Kung titignan nyo,
Ano yan? <laughs> May naka-ready ano.
Meron na naka-ready oh, payong.
Payong.
Talagang mukhang pasyalan to ng ano eh. Oh. Kapag kayo ay magka-camp dito, may ready ng payong sa puno. <laughs>